Ah. Oh, hintay pa tayo. Nagla naglabas na yung iba. Hindi ko lang pakita sa inyo. Kasi ano, nagsimula nang naglabas yung number N. Ah, rad number fira kami. Sa apat kami na linya. Hmm. So, ipakita ko sa inyo, maliit lang. Sa, hindi lang siguro. Oh, ayan, nakita ninyo. Oh, may dadaan. Oh, trabahante yun. So, tapos ng isang linya. Pangalawang linya na naman kami. Oh. Wala din. Oh, ganun ko. Start na oh. Ah, hindi pa. Pangalawang linya na yon. Ah, number two. Kasi sa ikaapat kami na linya. Ikaapat. Ah. Sa gano'n natin. Para masyadong makita yung lumalabas. Ah. Number two. Linya number two. San? Aha. Yeah. Mm. Yeah. San? Ito kami. Yeah. San? Hmm. Ay, mataas-taas. Di pa natapos. Sana doon kami sa ganitong linya. Um, stop na din oh. Malapit kami sa, malapit kami pero ano, matagal-tagal pa kami. May music na naman oh. Okay. Oh. Dito pa rin. Oh, balik na tayo. Number three na. Linya number three. Pagkatapos kami na naman.
Mm. Vi ska gå ut nu, Tom. Snart. Malapit na kami. Oh. Nummer fyra. Number three yun. Pero may iba pa man dyan dito sa kabila. Kasi da, nahati ito yun. Sa two at sa wala. Swerte kami ngayon kasi mas malapit-lapit kami sa may pinto. Mm. So, oh, dadrive na kami. Lalabas na kami dito. Welcome on board na kami. So, mayroon doon. Okay. Bye-bye na ako sa inyo kasi lalabas na kami. Bye-bye.